Hello, good morning guys. So ayan, balik po tayo ulit sa pagluluto. So may nabili po tayo ditong tulingan. Ito po, katamtamang laki. Ipapaksiw ko po siya. So lalagyan po natin siya ng, meron po tayong taba ng baboy. Meron pa rin po akong, yung binuro ko pong kamyas, ayan, may natira pa. Kahit po matagal na, okay pa rin, oh. Magagamit pa rin po. So, meron po tayong luya, bawang, sibuyas, siling green, nahinog na po yung ating sili, paminta at seasoning. At meron din po tayong suka, ayan po. Ganito po yung kulay, galing po itong Ilocos, bigay po nung ating kapitbahay. So, ito po yung aking gagamitin pandagdag po sa asim. So, kamada po natin bago po natin siya ipaksiw. Iilalim po muna natin yung taba ng baboy. Ayan. Yung atin pong burong kamyas. Ubusin na natin at unti na rin lang naman yung sili. Tin po natin yung luya para meron sa ibabaw, meron po sa ilalim na rekado. Ayan. Isang paminta. Lagay na po natin yung atin pong tulingang isda. Iibabaw po ulit natin yung natirang mga rekado. Ayan. Dagdagan po natin ng paminta para po mabango. Kaunting seasoning.
Ayan po. Lagyan na rin po natin ng asin. Ayan. Timplahin na lang po natin mamaya kung kulang. At lagdag po natin ng suka. Masarap po maasim. Ayun. So, dadagdagan ko po siya ng kaunting tubig at akin na pong ipapaksiw. So, ayan, naisalang na po natin. Ayun. So, takpan po natin hanggang po siya ay maluto. So, titimplahin ko na lang po maya-maya. Check na po natin. Matagal na po nating pinakuluan. Ayan, medyo natuyo na yung sabaw. Lasahan na natin. So, ayan. Nag-ano-ano na po yung taba. Tikman na natin. Mm. Saktong-sakto na po. Pati alat, asim, okay na po. So, antayin na lang po natin medyo matuyo-tuyo pa siya. Para po lutong-luto yung isda. Takpan po natin ulit. So, ayan po. Luto na po yung ating paksiw na tulingan na may kamyas po at taba po ng baboy. So, dahil tanghali na, kainan na po. So, hanggang dito na lang po. Bye-bye po. Thank you po.